Sa panalangin papuri na ihahayag ng ating ginang sa Bagong Jerusalem.
Baka vision, may vision.
May sila.
Meron ba kayong vision? Sino sa inyo?
Ah.
Meron daw. Si Casey.
Pakinggan po natin ang ating visionary, Binibining Casey.
Ano yung nakikita mo sa surrounding?
Um, ano po,
Doon po, doon po kayo, doon po kayo. Doon. Konti pa, konti pa doon.
Gitna.
Bandang gitna, bandang gitna. Yan, okay.
yung una po is yung nakikita ko po sa bawat kasuotan niyo, yung sinuot po ni Jesus, hindi ko po po na alam eh kung ano pong tawag doon, pero yun po yung huling damit niya bago siya ipagkakanulo. Yun po yung suot niyo ngayon. Tapos po yung binabasa niyong Biblia kanina is nagliliwanag na may cross po sa gitna. Ayun lang po. Tapos po, kay Sister
Binibining Inang Connie.
Inang Connie po yung Holy Spirit po. Meron po sa kanyang parang ibon na nakatayo sa ano niya po, dito po. Ayun lang.
Ano ba yung parang ibon?
Sa una.
Lumilipad ba siya? Nakadapaw?
Nakadapo po siya.
Saan nakadapaw? Sa ulo? Sa balikat?
Sa una.
Sa ulo lang po.
Okay. Sige.
Maraming salamat, Binibining Casey. So, tayo po ay dadako na sa unang panalangin. Sa panalangin papuri nihahayag ng ating kapatid, Inang Connie, at ang interpretasyon nito, Inang Grace.
Yung, yung matunay sila nasa harapan. Yan. Yan. Ang ganda naman ng ikaw na.